Tingnan nyo yung buhok ko, nakikita na yung bunbunan ko. So, yun guys, meron tayong DIY pure organic na pampakapal sa buhok. Ayan guys, oh. Ginawa ko yan, experiment lang to, pero guys, marami itong feedback. Tsaka maraming gumamit na nito. So, why not? Kasi hindi naman to nakakasira sa buhok. Ano nga to eh. So, yun nga guys, simulan na natin at ito yung ating mga sangkap. Meron akong sibuyas dito na gagamitin kasi ito yung una na gagawin natin, hiwain. Tsaka isunod merong ano. Tsaka meron tayong bawang, slice din natin yan. Yun nga guys, balat-balat muna. Andito nga pala ako sa tindahan kasi walang magbabantay. So habang walang kapalitan, dito muna ako mag-slice-slice. Saglit lang naman to. Yung ano guys, i-search nyo na lang kung ayaw nyo maniwala. Pero sa mga gumawa nito, effective naman yung ginawa nila na itong DIY pure organic pampakapal ng buhok. Maraming natutulungan dito sa gagawin natin na to kasi ano siya, matulungan yung buhok mo na ano, kasi yung pag nag-hair loss ka, Nag-hair loss kasi ako gawa ng sobrang stress at minsan kulang ako sa tulog.
Uh-oh.
So ito yung ginawa ko na to, mga ilang beses na to. Tsaka maganda naman yung effect guys. Tansya-tansyahin mo lang yung mga ingredients niya at baka masobrahan at sumama yung ano mo pakiramdam kasi pag bawang or sibuyas para kang lalagnatin pag ginamit mo to. So ayan nga, patapos na tayo. Galit ka girl. <laughs> Slice, slice lang. Guys, yung sibuyas at bawang, maganda ang epekto nito sa ating katawan. So i-research nyo na lang kasi nakalimutan ko kung anong sabihin ko dito. Nawawala na ako sa isip ko. <laughs> Basta maganda to guys. Gusto nyong kumapal yung buhok nyo, maganda yung tubo. Kung effective naman sa inyo, gawin nyo. Pero paano nyo nga ba malaman kung effective? 'Di ba kailangan subukan nyo? Para kumapal yung buhok natin, ikisa na natin. <laughs> Kasi meron na tayong bawang at sibuyas. So yun nga guys, patapos na tayo. At yan, may Nescafe ako. Pandagdag yan sa ating ingredients. Ayan yung mga sangkap na kakailanganin natin. Tsaka ayan, tubig, half glass of water. Lagay natin. Mix-mix lang, mix-mix lang hanggat sa ma-absorb niya tanan <laughs> yung ingredients natin, yung mga sangkap natin. So ayan, at saka pakuluan natin sa kawali. <laughs> Charis, kawali.
Yan, mix-mix lang hanggat kumulo, hanggat mangamoy na, mangamoy ginisa na yung bawang at sibuyas. Ayan, sineparate ko na nga pala guys kasi yung tubig lang yung kailangan natin. At yan, simulan na natin. Simula sa scalp. Scalp ba yun ang tawag doon? <laughs> Ewan ko, basta sa ulo nyo, sa anit nyo. Tama ba? Ilagay nyo yan dyan. Mas maganda pag may bottle kayo na parang pang-spray kasi para spray na spray talaga sa balat nyo. Yan yung gagawin natin. Promise guys, ang ganda ng effect nito kasi sinubukan ko na. Maganda siya sa buhok, pampakapal, pampablack. Basta growing yung buhok mo dito. Kapag nag-hair loss ka, mababawasan. Kung ito ay effective sa'yo ha, nakadepende yun guys. Pero huwag kayong mag-alala pag hindi sobra yung ingredients nyo. Hindi naman siya talagang may pang masamang mangyari sa'yo. So ayan guys, ano pa inaantay nyo? Gawin nyo na to. Ayan, spray, spray lang sa ulo hanggat lahat malagyan mo ng ganyan. Ubusin mo na kung kaya naman. Kasi sayang din. Kung gusto mong ulitin, edi next day, gumawa ka ulit ng bago. Ayaw mo pa no, nasa bahay mo lang yung ingredients na to. So, anong lasa? Lasang adobo yung ulo mo. <laughs> Hindi nga. Promise guys, maganda yung hair mo dito. Pampagrowing siya ng hair. At saka strong yung hair mo. Tsaka yung maitim na buhok. Yun. Walang masama kapag subukan mo to. Kasi kung gusto mo naman talagang mag-grow yung hair mo at maganda yung tubo, tsaka makapal, ito na yung para sa'yo. Pero nakadepende yan sa'yo ha. Kasi kung effective naman, 'di ba? Why not naman? Yung mga sangkap na to ay nasa kusina mo lang. So easy lang siya gawin guys. Yan, lagay mo lang dyan, tsaka massage-massage. Ma-massage-massage mo lang hanggat ramdam mo yung init ng katawan, ng ulo mo kasi medyo mainit yung bawang sa katawan. Mga amoy Bombay na tayo nito. <laughs> Charis. Nahirapan ako dyan kasi parang sira yung spray na ginamit ko. So, yan, kaya yan para sa hair. Kasi parang nauupaw na ako sa stress. Grabe yung hair ko. Pag nagsuklay ako, ang dami. Tsaka yung talagang bunbunan ko, wala, parang wala nang buhok. So, yan yung nilagay ko.
At yun nga guys, yung mga sangkap na to ay nasa bahay mo lang. So easy lang siya gawin. Mag-slice ka lang ng bawang, sibuyas at Nescafe. I-mix mo lang sa tubig at pakuluan. At after nyan, ibabad mo yung, pag malamig na, ibabad mo yung, ilagay mo sa buhok mo at ibabad mo yung nagawa mo sa buhok mo ng mga 2 hours. At saka maganda lagyan ng shower cap. Pero wala akong shower cap dyan, kaya plastic yung nilagay ko. Poor. <laughs> Yun nga guys, babad na natin ng 2 hours, tsaka antayin at banlawan. After nyan guys, abangan nyo yung result. Hindi man yan ngayon, antay ka ng mga ilang days or buwan. Nakadepende yan kung kailang i-effect sa buhok mo. Yun lang guys, sana umeffect din sa buhok nyo. Easy lang to guys. Nasa bahay lang. Hindi siya mahal kagaya ng iba na nagpapa-surgery ng hair. Tayo ay pwede tayo gumawa ng DIY. Pero, kailangan natin i-check para sa ating safety. Yan lang guys. Thank you so much for watching. Ayan. Bye-bye.
3, 2, 1.